1, 2, 3, go!
Sa wakas, nakarating na rin kami sa haba ng biyahe namin dito sa Pangasinan. Nakuha namin tong transient house sa halagang hindi ko na maalala at dahil wala kaming kasabay ng mga oras na yun, eh parang arkilado na namin yung buong resort. Hindi namin akalain na napakalaki ng pwesto at halos kompleto pa ng gamit sa kusina, may sala at dalawang kwarto sa second floor na may aircon pang kasama. Sa dalawang kwarto, meron pang apat na extra foam bed na kahit lumagpas pa kayo sa 15, eh magkakasya pa rin kayo. Pero may pa-surprise pagdating ng gabi dito sa venue namin.
Hindi siya, wala siyang harang.
Oh, pare, iba yan.
Vatican dito papunta.
Hindi ka naman malulunod sa tubig. Oh, pare ko.
Second version.
Kaya pala ano, anim lang.
<laughs> Huwag mo sabihin na naman lang ako sa isang kolehiyala.
Liit lang pala.
Hindi ko maintindihan. Nang matapos ang kantahan at tampisaw na may konting lamoy, nagsimula na kaming maglayag na parang kupunan ni Luffy sakay ng Going Merry papuntang jumping spot na medyo nasunog ang balat namin pag-uwi ng Maynila.
One, two, three, go!
Ulit, ulit, hindi na bidyan.
Wala kaming ibang ginawa kundi magsaya, mag-inom at kumanta. Siyempre sa inuman hindi pwedeng mawalan ng lasing at mga taong masaya ng papunta at malungkot ng umuwi. Hindi man ganun katagal ang pagstay namin doon, masasabi kong nabawasan din mga stress namin sa buhay. Kaya napaisip ako bigla kung saan kaya ang susunod na biyahe namin.